Ang lahat ng tao ay may mga pangangailangang dapat matugunan. Kabilang dito ang pagkain, damit, tirahan at edukasyon. Ang mga ito ay hindi kayang ipagkaloob ng iisang sektor lamang. Anong sektor naman ng ating ekonomiya ang nagkakaloob ng ating mga pangangailangan tulad ng transportasyon, komunikasyon at edukasyon? Sa ganitong aspekto pumapasok ang bahaging ginagampanan ng sektor ng paglilingkod. Kung kaya't ang pangunahing focus ng araling ito ay ang bahaging ginagampanan ng sektor ng paglilingkod at ang mga patakarang pang-ekonomiyang nakakatulong dito. Sa ekonomiya ng isang bansa, hindi lamang ang produkto tulad ng damit, kasangkapan, gamot, at pagkain ang pinagkakagastusan at kinukonsumo ng mga mamamayan. May mga pangangailangan din sila bukod sa produktong agrikultura at industriya. Ito ang sektor na nagbibigay paglilingkod sa transportasyon, komunikasyon, media, pangangalakal, pananalapi, paglilingkod mula sa pamahalaan at turismo. Ito rin ang sektor na umaalalay sa buong yugto ng produksyon, distribusyon, kalakalan at pagkonsumo ng mga produkto sa loob at labas ng bansa. Kilala rin ito bilang tersyera o ikatlong sektor ng ekonomiya matapos ang agrikultura at industriya. Ang paglilingkod ay pagbibigay ng paglilingkod o serbisyo sa halip na sila ay bumuo ng produkto. Ang pormal na industriyang bumubuo sa sektor ng paglilingkod ay ang mga sumusunod. Una, transportasyon, komunikasyon at mga imbakan. Binubuo ito ng mga paglilingkod na nagmumula sa pagbibigay ng publikong sakayan, mga paglilingkod ng telepono at mga pinapaupahang bodega. Pangalawa, kalakalan. Ang gawaing may kaugnayan sa pagpapalitan ng iba't ibang produkto at paglilingkod. Ikatlo, pananalapi. Kabilang ang mga paglilingkod na binibigay ng iba't ibang institusyong pampinansyal tulad ng mga bangko, bahay sanglaan, remittance agency, foreign exchange dealers, at iba pa. Pang-apat, paupahang bahay at real estate. Mga paupahan tulad ng apartment, mga developer subdivision, townhouse at condominium. Panglima, paglilingkod ng pribado. Lahat ng mga paglilingkod na nagmumula sa pribadong sektor ang kabilang dito.
Ang pinakahuli, ang paglilingkod ng pampubliko. Lahat ng paglilingkod na ipinagkakaloob ng pamahalaan o estado. Maraming gawain ng mga tao ang hindi nila matugunan sa sarili lamang, kaya't malaking tulong ang paghahatid ng iba't ibang paglilingkod mula sa iba. Marami ring Pilipino ay may mataas na pinag-aralan at bihasa sa paggamit ng makabagong teknolohiya. Sila ay computer literate at bihasa sa iba't ibang larangan ng pagbibigay ng paglilingkod na nagpapatunay ng kanilang kahandaang makipagsabayan sa pandaigdigang larangan ng paglilingkod. At para mapangalagaan ang karapatan at matiyak na mayroong tayo ng magagaling na mga Pilipinong manggagawa sa loob at labas ng ating bansa, ay may mga ahensya na nangangalaga sa mga ito. Una na dyan ang Department of Labor and Employment na nagsusulong ng malaking pagkakataon para sa pagtatrabaho, humuhubog sa kakayahan ng mga manggagawa, nangangalaga sa kapakanan ng mga manggagawa, at nagpapanatili sa kaayusan at kapayapaan sa industriya ng paggawa sa bansa. Ikalawa ay ang Overseas Worker Welfare Administration, ang ahensya ng pamahalaan na tumitingin sa kapakanan ng mga overseas Filipino workers. Ikatlo ay ang Philippine Overseas Employment Administration. Itinatag sa bisa ng Executive Order seven nine seven noong isang libo siyam na raan walumpu't dalawa na may layuning isulong at paunlarin ang programa ukol sa paghahanap buhay sa ibayong dagat at pangalagaan ang karapatan ng mga overseas Filipino workers. Ikaapat ay ang TESDA o Technical Education and Skills Development Authority na naitatag sa bisa ng Republic Act seven seven nine six noong isang libo siyam na raan siyamnapu't apat. Isinusulong ng batas na ito na hikayatin ang buong partisipasyon ng industriya, paggawa, mga lokal na pamahalaan at institusyong teknikal at bokasyonal upang sanayin ang mga manggagawa upang lubos na malinang ang kanilang mga kakayahan. Ikalima, ang Professional Regulation Commission. Sila ang nangangasiwa at sumusubaybay sa gawain ng mga manggagawang propesyonal upang matiyak ang kahusayan sa paghahatid ng mga serbisyong propesyonal sa ating bansa. At ang panghuli ay ang Commission on Higher Education. Nangangasiwa sa gawain ng mga pamantasan at kolehiyo sa bansa upang maitaas ang kalidad ng edukasyon sa mataas na antas.
Ang mga sumusunod ay ang mga batas na nangangalaga sa mga manggagawa. Ito ay ang Artikulo labintatlo, Katarungang Panlipunan at mga Karapatang Pantao Paggawa. Nakasaad sa Seksyon ikatlo, dapat magkaloob ang Estado ng lubos na proteksyon sa paggawa, sa lokal at ibayong dagat, organisado at di organisado, at dapat itaguyod ang puspusang employment at pantay na mga pagkakataon sa trabaho, empleyo para sa lahat. Noong taong dalawang libo labing apat ay naglabas ang Bureau of Working Conditions ng Department of Labor and Employment ng Handbook ukol sa benepisyo ng mga manggagawa ayon sa batas. Ito ay magsisilbing gabay at mapagbibigay ng dagdag kaalaman tungkol sa mga umiiral na batas sa larangan ng paggawa. Bukod sa batas, benepisyo, may mga mahalagang karapatan din ng mga manggagawa ayon sa Internal Labor Organization.